Nothing beats the 2025 midterm elections. And right now, may backstaban, may kutsabahan, at hindi umano may kidnapping pa raw na naganap. Mistulang teleserye ang nagdaang halalan dahil sa rami ng mga plot twists. Ikaw, naalala mo ba ang mga di malilimutang episodes noong nagdaang eleksyon? Kasado na noong Oktubre kung sino-sino ang mga gustong tumakbo bilang senador. May mga sumakses sa kampanya gaya ni Bam Aquino, Panfilo Lacson, Kiko Pangilinan at Tito Sotto. May mga first-timers din sa karera tulad nina Jimmy Bondoc, Heidi Mendoza, Willie Revillame at Phillip Salvador. Pero sina Rodante Marcoleta, Erwin Tulfo at Camille Villar lang ang mga baguhang nakaabot sa finish line. Kung umay na tayo sa mga artistang tumatakbo tuwing eleksyon, aba, ibahin mo ngayon. Bukod kasi sa mga artista, marami ring mga sikat na online personalities, vloggers at content creators ang naghain ng kanilang mga certificates of candidacy. Yung totoo, halalan pa ba to o convention lang ng mga sikat online? Of course, hindi rin nagpahuli sa teleserye ng totoong buhay ang mga mainstay na sa politika. Yun bang mga tumatalon-talon lang sa iba't ibang posisyon sa pamahalaan o di kaya nagpapasapasahan ng posisyon from their family members? Family business yarn! Ayon sa ulat ng Philippine Center for Investigative Journalism, 142 na re-electionists sa Kamara ay galing sa mga political clan, habang 67 naman sa kanila ay may nakastandby na kamag-anak na kapalitan.
Konektado rin sa mga political dynasties ang 78 sa 156 na party list groups na tumakbo sa halalan tulad ng Tingog, 4Ps at ACT-CIS.
Siyempre, may mga galamay din ng mga angkan sa kani-kanilang mga teritoryo. Ayon sa tala ng PCIJ, 71 sa 82 ng mga gobernador ay kabahagi ng mga political dynasties, habang 113 naman sa 149 ng mga mayor sa lungsod ay may kamag-anak din sa politika. In fact, sa sobrang dami nila, nag-aaway-away na nga sila. Tuluyan na ngang friendship over ang di mapagkaisang unit team nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte matapos maharap ang Vice Presidente sa mga alegasyon ng korupsyon sa Kamara. Matatandaang nag-issue noong nakaraang taon ng Notice of Disallowance ang Commission on Audit dahil sa di umano'y hindi maayos na paggamit ng halos 60% ng 125 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President o OVP. Dito na nagsimula ang mga imbestigasyon ng Kamara sa mga umano'y maanomalyang paggamit ng pondo ng mga ahensyang pinamumunuan ni VP Sara, kabilang ang OVP at Department of Education.
Pero giit ni VP, ito raw ay isang political attack lamang mula sa kampo ng Pangulo.
They can drag me to hell. Pagdating nila dun, ako pa rin yung presidente ng impyerno.
Bandang Disyembre, may ilang grupo mula sa kampo ng oposisyon tulad ng Akbayan at Makabayan Bloc na naghain ng impeachment complaints laban kay Duterte. Pero gumulong lamang ang impeachment sa Kamara ilang araw bago magsimula ang opisyal na campaign period. Mahigit two-thirds ng mga kongresista ang pumirma sa ikaapat na impeachment complaint laban kay Duterte. Ito ang unang pagkakataon sa kasaysayan ng bansa na na-impeach ang isang vice presidente. Fast forward sa panahon ng kampanya, damang-dama ng lahat ang away ng dalawang kampo. Kaliwa't kanan ang mga pasaring nila sa isa't isa. Politiware!
Maipagmamalaki po natin na sila ay walang bahid ng dugo ng mga pinatay na libo-libong Pilipino ng extrajudicial killing. Wala po silang kinalaman dyan.
Meron isang presidente na talagang bangag. Hindi naman buang, pero yung bisyo ng droga, long term yan. Maging ulol si Marcos kung maybe constant use of heroin.
Speaking of former President Rodrigo Duterte, siya lang naman ang bumida sa pinakamalalang plot twist ngayong halalan. Sa bisa ng warrant mula sa International Criminal Court, inaresto ng Philippine National Police at ng Interpol si Duterte noong March 11. Nakakulong siya ngayon sa The Hague dahil sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng extrajudicial killings na naitala sa kanyang war on drugs. Talagang napatanong ang mga supporters ng dating Pangulo ng
Sabihin niyo kung saan siya dalahin.
Magmula noon, kumalat na ang mga maling impormasyon tungkol sa pagkaaresto kay Duterte. Nariyan yung mga gawa-gawang quote cards mula sa fictional characters, yung malalaking pagtitipon umano ng kanyang mga taga-suporta, hanggang sa mga AI-generated na rebulto umano ng dating Pangulo. Nako! No na no yan, lalo na sa panahon ng halalan. Sa rami ng mga plot twist na nangyari ngayong eleksyon, lalo nating napagtantong hindi tayo dapat agad naniniwala sa mga post na nakikita natin online. Ano man ang susunod na kabanata, let's fight disinformation. Huwag magpaloko, dapat i-check mo!